Ulit mo ba?
Ayan. Ulit na yan, ulit na yan.
Sarap ng buhay namin.
Grabe, grabe ng sarap ang buhay.
Stroll lang kami. Bicol. Awit. Ang saya, di ba? Sa sunod, Tagaytay kami.
Umikot, umikot. Ay, traffic.
Huwag kang mainip, makakauwi rin kami sa Bicol. Ka pa, kala mo. Tapos pagdating dun sa ano, tapos muna, pagdating, oh, dito na kami sa Bicol. Nakabalik agad kami. Ito na yung Cubao.
Sa bagay. Pag ganun, Cubao yun.
Ito, wala pa to.
EDSA.
Ah, it's na to, labas na ito.
Tapos ito is Avenue.
Saan?
Itong ano na to, dinaanan natin Avenue.
Up straight na to. Tapos up to.
Ay, nabutan tayo. Pantay ko lang kasi. Husgahan tayong wala ko sa inyo. Bulaga. You know, die traffic kung...
Gusto mo pa dito ikot-ikot ha. Pagdusa ka ngayon na traffic.
Sige po, tawid po. Ah, doon lang pala. Kasi ano, may mga lumalabas.
Yan, pares na pares tong kotse na to. Vegan ano.
Ipoy.
Oo. Na ganyan din. Pagkaiba lang sa kanila yung salamin na pag ganun.
Boom, boom. Ganda ng ano, motor dayo.
T-Max siguro yun.
Di ba may N?
X-Max, ano?
X-Max.
Oo. Tapos T-Max.
Oh, T-Max. Yung T-Max yung ano din eh, yung maporma. Tapos ang ganda nung harap. Yung sa motor ko, hinahanapan ko ng ano, Wingard.
Tibay na rin yung motor mo, no? Ilang taon na ba niya?
Tatlo.
3 taon pa lang yun.
Ito kami kumain nila Joshua eh.
Kailan?
Tagal na yun eh. Naghahanap ng ramen yung asawa niya. Si Joshua pinag-drive ko. Kay Joshua eh. Ikaw muna mag-drive para maranasan ko naman maging pasahero ulit.
Anong gamit yung kotse niyo kay Tita Michelle?
Oo.
Ibig sabihin, tinalo pa pala si Ate Joshua.
Bakit?
Si ate, di pa nakakapatakbo sa highway, no?
Napagpatak mo na si ate sa highway pero motor. Oops. Ito Timog na to na eh. Dito ko lagi nag-iikot.
Boss, saan yung daanan niya? Pag ano na lang.
Dinadiretso mo yan, Quezon Ave. Gutom ka ba?
Hindi ah.
Hindi ako kakain?
Di no. Dami-dami pagkain sa bahay. Gagastos lang tayo. Ang ano lang sa atin, ang importante lang sa atin, gumala tayo.
Ah, umalikot lang.
Tawag mo tutulugan niya. <laughs> Awit.
Pagkatulog ako, no? Anong gagawin mo? Tulog ako. May tinanong ko kay Ella. Nung, sabi ko, Ella, anong gagawin mo pagka nahimatay ako dito?
Sabi nila.
Sabi ni Ella, magko-commute ako.
Ang naiiwanan ka niya?
<laughs> Sabi ko lang, kawawa naman ako sa'yo. <laughs> Ito ko kay mama yun. Tawa din ng tawa sila mama. Nahimatay nga naman kasi ako. Paano niya dadalhin yung sasakyan? <laughs> Magko-commute na lang daw siya.
Yun talaga, emergency yan. Hindi talaga nawawala sa kalsada yung ganyan, no?
Ambulansya?
Puro mga wangwang talaga, no? Bawat ano mo talaga, bawat labas mo talaga may mga kasalubong pa mga ganyan.
Ano lang. Agency kasi. Dalawa na nga, di ba?
Para sa'yo umalis.
Tre, ano, 2:00.
Kaway tayo dun, mga alas 6.
2:00 naman, tutulog pa ako. Ayaw mo talaga kumain, Day?
Ayaw ko kumain. Gagastos pa tayo. Gusto ko dito lang ako sa loob ng kotse. Malamig. Papunta saan? Saan ba maganda?
Dito tayo dadaan sa Quezon Hub para alam mo.
Saka ano ba? Kaya kung gustong-gusto nila kasama pag bumiyahe, di magastos.
Ako naman bibili!
Ang gastos ko lang dyan, yosi lang.
Oo.
Sinabi na, ilang kami.
Oo.
Di ba pag bumiyahe kami, hihinto muna kami niyan. Sabay na yosi niyan, pahinga. Rekta na pa niyan, sabay sibata na naman. Yung umuwi kami Bicol, ganun nangyari.
Galing.
Mapapatak pa kaya mga ano yan, pa yung mga ganyan. No? Dito ang kalsada yun.
Ay, ang ganyang kotse, baka hindi lang 200 yan.
Oh.
Mga modelo pa yan eh.
Hindi Civic kasi.
Ako mas pamilyar ako sa mga Toyota.
Diyan pa magdodumi itong mga so.
Ano naman kasi yung konsepto yan ng ano niya. Tay-tay na siya dyan. Wala eh, hindi naman dumumi, ulit lang eh.
Awit.
<laughs>
No, ito, ano na to?
Pero Quezon Avenue.
Pauwi na to.
Ayun.
Tapos yung sa kabila, ano naman yun?
Itong Manila yan.
Ah, puntang Manila yan. Wala, wala na. Yung sino naman yung likod.
Wala namang nasa likod natin.
Ay,
Ah, wag ka muna mag-blink-blink. Pamilya niyo po muna kami. Yan, muntik ako magkatrabaho dyan eh.
saan?
Yan, yung kulay dilaw na building. Tulog na ako, day.
Huwag ka muna, tabi mo muna dyan, oh.
Ang tandaan.
Ito, anong building kaya to? Taas eh, no? Ilang palapag kaya yan?
Yan ang hindi ko alam kung ilang floor yan.
Tataas ang...
Ito, Pasko na doon sa sasakyan niya. Oh. Sungay-sungay.
Ayun na yung circle, oh. Pauwi na po kami, ha. Dito na po kami sa Quezon Avenue. Ay pala yan, kung nag-live ka niyan, eh, no? Tapos dalawa lang tayo. Pero kung gusto mo lang kuliglig, sama na si Ila. Paggabi pala, naggrabing traffic na dito, no? Tatanong yan si Mama. Kaya nakarating.
Hindi naman tatanong sa akin si mama kung saan nakakarating. Unless magja-jogging ako. Oh, tama ito. Pag-uwi ko, tulog ako.
Ako nakatambay pa ako niyan sa bilyaran.
Woo!
Ah, uwi nga daw sila, ano, sila Anthony, sila Junior. Bicol daw.
Kung nakakondisyon yung motor ko, sasama ako eh. Ano ba sasama si Tembet?
Maganda kasi kasama si Tito Imbit. Kapabayaan yan.
Oo, oh, ba din naman, di tayo pinabayaan nun.
Automatic talaga. Sa likod talaga yan. Saka siya nakakalam lahat ng kalsada eh. One.
Sorry. Thanks. Eh, pinauna ko lang siya. Oo, na-drive niya yun. Tanga ng tunog nung siya nagdala eh.
Pero kapa mo na rin yung manual niya.
Oo, pero wala na, nalimutan ko na. Kaya nga gusto ko ulit ng manual eh.
Ano naman kaya tayo dito? Bahay?
Di, ano yan, <laughs> MRT yan.
Eh, kala ko bahay. Ito naman tsura kasi parang bahay. Puta na kagano, no? Tangina, bahay na sa gitna ng kalsada.
Tawag ko nga dyan, kulungan ng manok.
Oo, parang ganun nga yung ano, 45 days, yung poultry, di ba? Kala ko nga bahay kasi galing tayo dun eh. Nakabungad kagad, nakaganon, no? Tapos nakaganyan, bahay.
Tignan mo yung sa sandigan, mas kulungan ng manok yun.
Hindi kan kasi nakaganon na eh, no? Hindi katulad talaga nung bungad mo pa ganon. <laughs> Pa ganon yung tayo eh. Guhit na guhit na pa ganon. Hop, hop, sabay baba pa ganon. Ano, tingnan mo. Bahay na bahay, nakaganon pa, dulo, tok-tok, oh. Dapat lagyan na alulod yan eh.
Meron nalulod yan, oh, ano.
Ay, ay, meron nga pala, oh. Sorry, kala ko wala.
May lalod yan, di pwedeng wala. Pagka wala, gaganon yung tubig dito niya, no?
Putang ina nga eh. Ah, grabe agdan yan, no? Tingnan mo, oh. Kasi may bahay, yung bahay sa taas eh.
Oo.
Ibig sabihin, malawak talaga ang Commonwealth Avenue.
Lawak talaga.
Saan tayo nakarating yan?
Timog.
Timog.